Morning and welcome back to my YouTube channel. Ito yung vlog po namin ngayon ay maglilipat kami ng mga mga magwa one month old na chicken natin. Yan, ito mga crossbreed line namin. Yan, nililipat na ni Mami. Ah, isang linggo namin dito chini-check to two weeks. Pag ready na sila at walang sakit, ready na na ilipat, ililipat na namin sa lupa. Yan, ito mga to ready na na ililipat sa lupa. B P R. Yan, mayroon tayong B P R. Yan. Meron din tayong Black Australorp. Yan, mga mix na to. Yan, ito naman, itong mga ganito. Dekalb white to, kaya lang cross breed namin sa B P R. Ang tatay niya ay B P R. Yan. Yan. Saan namin nilipat? Dito sin namin sila nililipat sa lupa. <clears throat> Ang kagandahan dito, dito sa breeding, uh, brooding area namin dito, nasa silong sila, hindi sila na, nalalamigan. So yung kagandahan na dito namin sila nililipat para hindi sila malamigan. So ito mga to ay, pansinin nyo, nasa two weeks lang na ibababa na namin mga to, ang lalaki na nila. So yan, baba namin pa yung iba. Kung hindi nila kukunin to, hanggang bukas, mag-iiba na yung presyo nito. Batin na rin ba, ba't kita makarecover da? Bilyong kita dakil. Bilyong lang kita dakil.
Wala, sibukis ko talaga dito.
Tani puraw ni dakil ata puraw. Ate pa yung may isa. Mayata natan. Ag-recover da. Ayan. Ang ginagawa namin, iniwan namin yung mga maliliit uh, para makasabay sila, hahabol sila. Ito, mas marami yung ipapakain namin. Kunin mo yung isa dun, may. Mas marami konting ipapakain namin sila, namin dito. Para itong mga to, hahabulin nila, makahabol sila. Ayan, oh, masaya na sila, nasa lupa na sila. Ayan. So, bag bago namin nilipat yung mga uh, yung mga chicken namin na one month old, one month, one month old, ang ginagawa namin, dinis, dinidisinfect namin. Tapos yung mga tain natin na nandito, yung mga pupo nila, inaalis namin. Tapos nilalagay namin sa kapalay namin. At ang kagandahan, maganda yung ani pag nilalagay namin yung mga tain nila. Then after nun, lalagyan namin ng bagong ipa. Kung hindi ipa, kusot yung nilalagay namin. Yan. Tapos disinfect para sigurado na mga sisiw natin, mga uh, manok natin na mga to ay uh, hindi sila kwan, hindi sila makamtan ng sakit. So yung mga to ay nasa almost mag one month old na higit na mga to. Yan o. Oh. Ang lalaki na nila. Tapos to, uh, iba yung pakain namin to. Dadagdagan namin para makahabol sila. Yung mga to mas malalaki na sila.
Yon, so yun lang ang ginawa natin ngayon for vlog for today. Naglipat uh, tayo ng mga chicken kasi may mga susunod na batch na naman. Tingnan natin yung next batch. Kasi yung next batch, ang nangyayari doon, may mga malalaki na naman ulit. Ito, may bakante na naman tayo dito. one, two cage, tapos three cage. May bakante ulit tayo dyan para sa uh, ibababa na namin ulit after one week to two weeks. May mga malalaki kasi na naman sa brooding natin. Na natin sa brooding area namin na isa. Kasi napansin ko may mga malalaki na naman, kaya ang ginagawa namin ay <clears throat> nire-ready na namin dito. May mga malalaki na naman dito. Oh, yan. Yung mga malalaki dito after two weeks, alisin namin mga yan para yung maliliit makahabol ulit. Yan. May mga halo-halo kasi dito. Yan. Pero kung marami kayong tao, mas maganda talaga kasi nahirapan sila mami na magpakain. Kaya ginawa namin, hinalo-halo na namin. Yun, may mga malalaki na. Kaya ang nangyayari, kung may malalaki na, uh, nahuli yung iba. Pero after two weeks, pag okay na yung mga pakpak mga to, ililipat ulit namin. Yan, yun ang ginagawa namin, stage by stage. So, nag-ilaw kanina. Pakita ko din yung incubator namin para makita nyo. Sa incubator namin, puntahan natin. Ang incubator namin ay <clears throat> nag-ilaw si mami, nasa one hundred seventy daw yung kwan, sixty yung positive. So ito yung incubator namin, yan. Gawa ng golden egg. Ito puro positive na. Tapos dito sa taas ay may mga positive lahat din to. So hinihintay na lang, tapos i-hatch na namin. So thank you Lord. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to share, subscribe my channel. At sa gustong magpa-reserve ng aming crossbreed na native to uh, uh, hybrid, mag-P M lang kayo. So God bless and see you next vlog.